Ipinasilip na ng Toyota ang ibabalik na Tamaraw model na kilala bilang subok na matibay. Pero sa bagong model, asahan din daw na matipid gamitin dahil hybrid electric. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Panahon ngayon, ang presyo ng langis nakakainis. Eh may iba pa bang option para matakasan yan, lalo sa usapang transportasyon? Simula nitong Hulyo, hindi bababa sa dose pesos ang itinaas ng presyo ng kada litro ng diesel. Halos siyam na piso naman sa gasolina at higit onse pesos sa kerosene. Kaya matik na yan, nakamot ulo na naman si Manong Tsuper. Gaya na lang ng taxi driver na si Mang Roger.
Ano, wag naman laging magtataas, saka wag naman masyadong lakihan kasi siyempre imbes yung mapupunta pa sa amin, dagdag may uwi namin yan ay mapupunta pa lang, mapupunta na lang sa ah, dagdag bayad sa gasolina na kanilang tinaas.
Ang tricycle driver naman na si Ivan, umiwas muna sa paradahan ng Toda sa pag-asang makarami ng pasahero.
Mga ano, tatagal din ng mga fifteen minutes bago ka makakuha ng pasahero kasi medyo nagtitipid kami sa gas.
Pero para maibsan ang problema sa mataas na presyo ng produktong petrolyo, may nakikitang solusyon ang Toyota Motor Philippines. Nitong Martes, may pasilip na sa ibabalik na Tamaraw model. Pamilyar ang Asian utility vehicle na ito dahil sa tibay at dami ng pwedeng isakay, pampamilya ika nga. Next year nila ito target ilabas at magiging locally produced mula sa kanilang planta sa Santa Rosa, Laguna. Ang siste, affordable at hybrid electric ang auto. Kaya hindi ka na masyadong problema sa pagtaas ng langis.
Again, it's going to be very affordable for M S M Es. We want to support the M S M Es.
Kumbaga, bagay daw na mamuhunan sa bagong Tamaraw ang mga small and medium enterprises. Dahil kasi hybrid at pwedeng electric, katagalan ay makakatipid din. Present naman sa event si First Lady Liza Araneta Marcos, pati na ang ilang opisyal ng gobyerno. Gayun din ang iba pang kumpanya, gaya ng Cignal. Hindi na bago ang problema sa langis, kaya hindi na rin dapat manibago kung kailangan sumubok ng bago. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.